Hindi nang uudyok ng gera ang Pilipinas. Iginiit po yan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya kanina sa Palawan.
Sa gitna ng isyu ng ating pagtatanggol sa teritoryo, inihayag din ng Pangulo na hindi raw din tayo magpapasupil at magpapaapi. Mula sa Palawan, nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Pia Ivan, hindi gusto ng Pilipinas ang gera pero hindi rin daw tayo magpapagapi. Ito ang sinabi ng Pangulo sa mga sundalo na hinaras ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal noong June 17.
Hereby presented to Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey S. Facundo.
Ginawaran ni Pangulong Bongbong Marcos ng Order of Lapu-Lapu na may ranggong kampilan si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Si Facundo ang naputulan ng hinlalaki ng harangin ng China Coast Guard ang Rotation and Resupply Mission o RORE sa Ayungin Shoal noong June 17. Nasa AFP Western Command sa Palawan ang Pangulo para bisitahin din ang mga sundalo mag-iisang linggo matapos ang salpukan ng China at Pilipinas. Bago ito, nagkaroon ng pagkakataon ng pamilya ni Facundo na personal na makausap ang Pangulo. Kinausap din ng personal at ginawaran ng Pangulo ng Order of Lapu-Lapu na may ranggong kamagi ang 79 na iba pang mga sundalo mula sa Philippine Navy at Marines na nagtangkang mag-rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal noong Lunes. Kasama ng Pangulo si Defense Secretary Gilberto Teodoro at AFP Chief of Staff.